Alam mo bang may kakaibang lakas sa pagiging isang babaeng hindi nagpupumilit mapansin, yung tipong tahimik lang pero may dating? Hindi kailangan ng malalakas na salita, hindi rin kailangang maghabol kasi kusa siyang hinahanap. Ang sikreto, authentic feminine presence. Maraming babae ang akala nila, para mapansin ng isang lalaki, kailangan nilang magpaka-strong, magpaka-agresibo, o ipakitang kaya nilang gawin lahat. Pero ang hindi nila alam, masculine energy is naturally drawn to softness, grace, at confidence na hindi maingay. Hindi ito tungkol sa pagiging mahina, kundi sa pagiging totoo sa sarili, yung hindi kailangang magpretend or makipagkumpetensya para lang ma-feel na valuable. Sa panahon ngayon, ang daming babae ang pagod na. Pagod na maging alpha sa lahat ng aspeto. Pagod na ipakita na kaya nila lahat pero sa loob-loob nila, gusto rin nilang maramdaman na alaga sila, pinoprotektahan at pinapahalagahan. Hindi ito kahinaan. Natural lang sa feminine energy ang tumanggap, mag-nurture, at magpakita ng softness. Pero dahil sa pressure ng mundo, nakalimutan ng maraming babae kung gaano ito ka-powerful. Ang feminine energy na rooted sa authenticity ay hindi needy, hindi desperate, at hindi rin naghahabol. Tahimik lang siya pero may magnetism na hindi maipaliwanag. At ang masculine energy? Hindi nito kayang iresist yon. Hindi ito tungkol sa pagbabalatkayo o pagiging pabebe. Hindi rin ito acting na parang mahina para lang makakuha ng atensyon. Ang pagiging feminine in an authentic way ay galing sa loob, sa pagiging in touch sa sarili mong emotions, sa pagpapakita ng grace kahit hindi perpekto, at sa pagtanggap ng pagmamahal ng hindi kinakalimutang mahalin ang sarili. Hindi mo kailangang ibaba ang sarili mo para ma-attract ang masculine energy. Ang kailangan mo lang ay bumalik sa natural mong core, at ang core na yan ay hindi demanding, hindi controlling, kundi receptive, calm at radiant. Kapag na-realize mong hindi mo kailangang habulin ang lalaking gusto mo para lang mapansin ka, dun nagsisimulang lumabas ang feminine power mo. Kasi ang masculine energy, instinctively, gusto niya yung may sense of peace, mystery at softness. Gusto niyang may challenge pero hindi in a toxic way, kundi yung klaseng challenge na hindi dahil naglalaro ka ng games, kundi dahil hindi mo siya ginagawang center ng mundo mo. May sarili kang buhay, sarili kang saya, at sarili kang purpose, at yun ang nakaka-attract. Sa video na to, pag-uusapan natin kung paano mo ma-reconnect ang sarili mo sa feminine energy mo, paano mo siya mailalabas nang hindi ka nagpapanggap, at paano ito kusang nag attract ng masculine presence sa paligid mo, hindi lang sa love life, kundi sa lahat ng aspeto ng buhay mo. Ready ka na bang bumalik sa totoo mong lakas bilang babae? Simulan na natin. Alagaan mo ang energy mo, hindi lang ang itsura mo. Maraming babae ang sobrang effort sa pagpapaganda, makeup, outfit, hairstyle, pabango. At hindi naman masama yon. In fact, part yon ng feminine energy ang pagpapahalaga sa sarili at pag-aalaga sa panlabas na anyo. Pero kung gusto mong ma-attract yung masculine energy sa mas malalim at pangmatagalang level, hindi sapat ang panlabas. Kasi ang lalaking grounded sa tunay na masculine energy, mas naa-attract sa vibe mo kaysa sa makeup mo. Ibig sabihin, kailangan mong alagaan ang energy mo, yung aura mong kalmado, buo, at hindi naghahanap ng validation. Kapag maganda ka nga sa paningin pero ang energy mo ay punong-puno ng anxiety, insecurity o overthinking, nararamdaman yan. Hindi mo kailangang sabihin na takot kang maiwan o na gusto mong i-prove ang worth mo, mararamdaman ng masculine energy yan kahit tahimik ka lang. Kaya nga ang unang hakbang ay laging internal. Tanungin mo ang sarili mo, anong energy ang dinadala ko kapag kausap ko siya? Relax ba ako? O parang may gustong patunayan? Kapag kasi nasa feminine ka, hindi mo kailangang i-convince siya na piliin ka kasi ang presence mo pa lang, sapat na. Alagaan mo ang energy mo sa pamamagitan ng self-awareness at emotional balance. Halimbawa, imbes na ma-stress kapag hindi siya nag-reply agad, huminga ka muna. Ibalik mo ang focus sa sarili mo. Kumain ka ng masarap, maglakad ka sa labas, o pakinggan mo yung paborito mong music. Hindi ito escapism, ito ay pag-reclaim ng kapangyarihan mo bilang babae. Pinapakita nito na hindi mo hinahayaang madala ka ng fear or obsession. At yun mismo ang energy na hinahanap ng masculine, yung babaeng may sariling mundo, pero may space pa rin para sa pagmamahal. Isa pang paraan para alagaan ang energy mo ay ang intentional rest. Hindi ito pagiging tamad, kundi pagbibigay pahinga sa sarili mo para ma-recharge. Masculine energy is all about doing and pursuing, pero feminine energy thrives in being and receiving. Kapag ikaw mismo ay pagod, overworked at laging nagmamadali, nawawala ang softness sa aura mo. Kaya kahit pa naka-heels ka or naka-red lipstick, kung drained ka sa loob, hindi mo mailalabas ang magnetic energy na hinahanap ng lalaki. Minsan, ang pinaka-attractive na babae ay hindi yung pinakamaingay or pinakabongga ang outfit, kundi yung tahimik lang pero may calm confidence. Yung tipong parang sinasabi ng presence niya na, "I'm okay with myself. I don't need to chase. I receive." At kapag ganyan ang energy mo, ang masculine energy ay kusa at natural na lalapit hindi dahil sa ganda mo lang, kundi dahil sa vibe mong hindi nila ma-explain pero gusto nilang makasama. Kaya bago mo tanungin kung type ka ba niya, tanungin mo muna, ano bang energy ang dinadala ko kapag kasama niya ako? Huwag kang matakot tumanggap. Isa sa pinaka-natural pero nakakalimutang katangian ng feminine energy ay ang pagtanggap. Hindi lang ito tungkol sa pagtanggap ng regalo o komplimento kundi yung willingness mong tanggapin ang pagmamahal, effort at presence ng isang lalaki nang hindi mo agad tinatanggihan o binabalewala. Maraming babae ngayon ang conditioned na maging independent to the point of isolation. Yung tipong ayaw magpabukas ng pinto, ayaw magpabayad ng kape, o ayaw tumanggap ng tulong hindi dahil ayaw talaga nila, kundi dahil natatakot silang mukhang mahina o dependent. Pero ang totoo, ang masculine energy ay lumalakas kapag may naibibigay siya. Natural sa kanya ang mag-provide, mag-lead, at magpakita ng initiative. At ang feminine energy naman ay natural na tumatanggap.
Naga-appreciate, at nagbibigay ng space para siya ay makapasok. Kapag tinatanggihan mo ang bawat offer o gesture ng isang lalaki, unti-unti rin niyang nararamdaman na hindi siya kailangan, o worse, na parang may invisible wall sa pagitan ninyong dalawa. At kapag hindi niya maramdaman na may role siya sa buhay mo, kusang humihina ang connection. Ang pagtanggap ay hindi kahinaan. In fact, it takes a lot of confidence and self-worth para tanggapin ang effort ng ibang tao nang hindi naiilang o nagmamadaling gumanti. Kapag tinanggap mo ng bukal sa loob ang isang simpleng good morning text, ang pagbukas niya ng pinto o ang pagyaya niya ng dinner, hindi mo kailangang suklian agad. Ang feminine energy ay hindi transactional, ito ay tungkol sa flow. Flow ng love, flow ng presence, flow ng appreciation. At sa ganitong energy, mas lalong naa-activate ang masculine side ng lalaki kasi nararamdaman niyang may lugar siya sa buhay mo. Isang simpleng halimbawa, kapag binigyan ka ng compliment na "Ang ganda mo ngayon," ang usual na sagot ng ibang babae ay, "Hindi naman, ang haggard ko nga eh." Pero ang feminine woman na aware sa power niya ay marunong ngumiti at magsabing, "Thank you." Simple pero powerful. Kasi sa simpleng pagtanggap mo, pinaparamdam mong open ka hindi lang sa words, kundi sa connection. And trust me, nothing draws masculine energy more than a woman who is open, warm, and receptive. Hindi mo kailangang maging helpless o dependent para ipakitang marunong kang tumanggap. Ang kailangan lang ay inner security, yung alam mong karapat-dapat kang mahalin, regaluhan, alagaan. Hindi dahil gusto mong kontrolin siya, kundi dahil alam mong worthy ka. At kapag ganito ang energy mo, hindi mo na kailangang habulin ang masculine energy, kusa siyang lalapit dahil gusto niyang maramdaman na may espasyo siya sa tabi mo. Ang feminine presence ay parang tahanan. Hindi kailangan sumigaw para mapansin, pero ramdam agad pag andyan siya. Ipakita ang emotions mo, pero hindi ang emosyon mo ang nagkokontrol sa'yo. Isa sa pinaka-charming na bagay sa isang babae ay yung kakayahan niyang maging emotionally expressive pero hindi emotionally chaotic. Ibig sabihin, hindi siya robot na walang pakiramdam, pero hindi rin siya pabigla-bigla ng galaw dahil lang sa nararamdaman niya sa moment. Feminine energy thrives in emotional honesty, pero kasama doon ang emotional maturity. Kapag ang isang babae ay marunong mag-express ng nararamdaman niya ng may lambing, may grace, at may respeto sa sarili, sobrang magnetic siya sa mata ng isang masculine man. Ang masculine energy ay naturally drawn sa babae na kayang magsabi ng "Nasaktan ako" o "Namiss kita" ng hindi naghahabol o nangingibabaw sa drama. Kasi dito niya nararamdaman na totoo ka, hindi ka nagtatago sa pagiging chill na kunwari walang pake, pero hindi ka rin pabigat emotionally. Maraming babae ang nahihirapang ma-attract ang masculine energy kasi either sobrang suppressed ang emotions nila, ayaw mag-open up, or sobrang intense na hindi na nila makontrol.
Pero ang feminine power ay nasa gitna, yung marunong ka magsabi ng nararamdaman mo, pero kaya mo rin itong i-handle. Halimbawa, kapag hindi siya nagparamdam sa araw ng date nyo, may dalawang extreme response. Yung isa, magte-text agad ng "Grabe ka, iniwan mo ko. Huwag ka nang lalapit." Explosive. Yung isa naman, magpapanggap na okay lang kahit hurt na hurt na sa loob. Pero ang feminine energy na grounded ay kayang sabihin ng simple lang na "Disappoint ako. Nag-expect ako kasi excited akong makita ka." Walang paninisi, walang drama, pero may honesty. At sa ganitong klaseng communication, mas naiintindihan ng lalaki kung paano ka tratuhin kasi hindi mo siya tinatakot, pero hindi mo rin tinatago ang nararamdaman mo. Ang pagiging feminine ay hindi pagiging passive, ito ay pagiging open sa kung ano ang nararamdaman mo, habang nananatiling kalmado at buo. At kapag ganito ang energy mo, ang masculine presence ay lalong naa-attract kasi hindi ka unpredictable, pero hindi ka rin cold. Hindi ka nagpapanggap na strong lahat ng oras, pero hindi ka rin bumibigay agad sa emosyon. May balance at yan ang nakakabighani. So huwag kang matakot magsabi ng nararamdaman mo. Hindi kahinaan ang pagiging emotional. Basta't ito ay may awareness at may hangganan. Mas gusto ng isang masculine man ang babae na marunong magsalita ng totoo kaysa yung laging nagpe-pretend na okay lang. Hindi ka kailangang perpekto, kailangan mo lang maging totoo, kalmado at connected sa sarili mo. Sa ganitong energy, hindi mo kailangan sumigaw para marinig kasi ramdam ka na agad kahit tahimik ka. Ngayong alam mo na ang tatlong powerful na paraan kung paano ma-attract yung masculine energy gamit ang authentic feminine presence, sana mas malinaw na sa'yo na hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo para mahalin. Ang kailangan lang ay bumalik sa core mo, sa soft yet strong na energy na natural sa'yo bilang babae. Hindi mo kailangang habulin, ipilit, o patunayan ang worth mo. Kapag grounded ka sa sarili mo, marunong kang tumanggap at marunong kang magpahayag ng nararamdaman mo, kusa siyang naa-attract. Kasi ang lalaking tunay na masculine, hindi naghahanap ng babae na katulad niya kundi ng babae na magdadala ng balance, lambing at presensya na nagbibigay ng kapayapaan. Huwag mong kalimutang alagaan hindi lang ang itsura mo, kundi ang energy mo. Magtiwala kang sapat ka hindi dahil may gusto sa'yo, kundi dahil alam mong buo ka kahit walang kasama. At kapag ganito ang feminine presence mo, hindi mo kailangan maghabol ng masculine energy. Kasi kusa siyang lalapit, mananatili, at mamahalin ka hindi dahil sa effort mo, kundi dahil sa presensya mong hindi niya mahanap sa iba. Hanggang sa susunod na Real Femme video. Tandaan mo, may boses ka, may halaga ka, at may kapangyarihan ka bilang babae. Kung nagustuhan mo ang mga ganitong content, huwag kalimutan mag-like, subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka lagi sa pagkakaroon ng power as a woman.